Marami ang nagdududa sa kakayahan sa ngayon ng Golden State Warriors na makisabayan sa mga malalakas na team para mag-contend for championship. Pero ayon pa mismo kay DeMarcus Cousins, former center ng Golden State Warriors noon, sinabi niya na habang nandyan ang isang Stephen Curry ay mayroong legit na chance ang Golden State Warriors na manalo ng kampyonato. As a matter of fact, para sa kanya, mayroon pang chance ang Golden State Warriors na maipanalo ang kampyonato hanggat hindi pa nagre-retiro ang isang Stephen Curry. Magsisilbing threat ang Golden State Warriors. Magsisilbi silang dark horse para sa ibang team, especially sa playoff kapag nandyan lang si Stephen Curry. Kung tutuusin, nasa magandang level itong Golden State Warriors na kahit na wala pa man silang napapapirma officially, pero sa kanilang roster pala ngayon, kasama si Draymond Green, Jimmy Butler, Stephen Curry, ay malakas na sila. Kaya imagine kung kanilang official na mapapapirma na ang mga free agent ay paniguradong sila'y nasa tuktok at makikisabayan na rin sa ibang malakas na team. Legit din naman itong sinasabi ni DeMarcus Cousins sapagkat nanggaling siya sa Golden State Warriors at alam niya kung ano ang kanilang kapasidad na magawa ang kanilang layuning magkampiyon sa liga. Sa isang podcast naman, inamin mismo ni Mark Cuban na siya sana ang magpapatakbo pa sa Dallas Mavericks pagkatapos na ito'y kanyang ibenta. Kasali raw sa kontratang kanyang ginawa kasama ang bagong owner na Adelson family sa kanyang kondisyon na siya pa rin ang in charge. Katulad nga po sa Los Angeles Lakers na si Jeanie Buss pa rin ang in charge sa pagpapatakbo kahit na hindi na siya ang may-ari nito o ang kanyang pamilya. Sa puntong itrinade na raw ng Dallas Mavericks itong si Luka, alam niya mismo na ang tao na nasa likod ng pagtitrade na iyon ay hindi siya gustong magpatakbo na sa Dallas Mavericks. Well, sino pa ba kundi si Nico Harrison? Si Nico Harrison, mga idol, ay baguhan pa lang sa pagiging general manager. Wala pa siyang experience sa mga ganyan kung saan yung kanyang nakaraang trabaho ay sa front office mismo ng Nike. Sa ating huling balita, marami ho ang naawa sa ngayon kay Rozier ng Miami Heat. Nagsagawa rin po ng kanilang sariling investigasyon ng N B A patungkol sa posibleng kinasasangkutan ni Rozier sa sports betting. Actually, clear na po ang kanyang pangalan ha, sa N B A. Ngunit patuloy pa rin naman po sa ngayon ang investigasyong ginagawa ng mga otoridad patungkol dyan. Naawa sila sapagkat itong si Rozier ay nahihirapan sa kanyang kasalukuyang status sapagkat mayroong masamang epekto ang investigasyon na ito para sa kanya. Pwede naman sana siyang magpa-buyout na lamang, pero para mismo sa kanya hindi ito yung uh, tamang desisyon sapagkat kung siya'y mababuyout ay wala rin namang team ang magpapapirma sa kanya sapagkat patuloy pa rin sa ngayon ang investigasyon. Ayon sa pinakalatest na report, pwedeng maklear ang kanyang pangalan. Ngunit kung sakaling mayroong reklamong isasampa sa mga taong tumaya ay po pwedeng madawit nga po si Rozier.